Salamat po. Balik kayo ah.
Ate Ganda, bili ka po yema, 5 piso po isa. Pambaon ko lang po.
Bigyan mo ako ng 10, boy. Ito, sa'yo na tong 50. Ito po. Salamat.
Maraming salamat po, Ate Ganda.
Oy, halika nga rito. Magkano tong benta mo? Bakit kulang to?
Binigay ko na po lahat, Chang. Pwede na po makahingi ng baon.
Nanghihingi ka na kaagad ng baon? Hindi mo pa nga napapaubos ang benta mo, ha? Asa na? Ibigay mo sa akin. Ang tigas ng ulo mo!
Binigay ko na po lahat, Chang!
Ang tigas ng ulo mo, ano?
Binigay ko na po, di na nga po nagpupupit!
Huwag kang sinungaling! Huwag kang sinungaling! Huwag kang sinungaling!
Love, namiss kita!
Ay!
Ba't ngayon ka lang ulit dumalaw dito?
Kapapanganak lang ni Mrs. eh. Kailangan ko alagaan.
Pagod na pagod ka siguro. Di bale, ako naman mag-aalaga sa'yo dito.
Ate Dessa, yung anak mo, may gusto yatang sabihin sa'yo. Kanina pa yun nandyan?
Saglit lang ha. Sige na, upo ka muna. Anong ginagawa mo dito? Sabi ko sa'yo, huwag kang bababa kapag nagtatrabaho ako, di ba?
Nay, ito po kasi.
Ano to?
Kailangan daw po kasi sa school bukas. Nay, ako po kasi napiling muse para sa United Nations. Nay, kailangan ko po ng costume.
Diyos ko! Inaabala mo para sa mga ganitong bagay, ha? Gastos lang to. Kung gusto mong sumali sa mga ganito, magtrabaho ka, gayahin mo yung mga bata dito nagtitinda ng mga kakanin nang makatulong ka naman sa akin. Ha? Ikaw, pasalamat ka nga, pinag-aaral kita, binibigyan kita ng baon. Ha? Naka-high blood mo ko! Ha? Ha? Umakyat ka na sa taas, sige na! Ha?
Ano? Ibigay mo?
Binigay ko na po lahat!
Tinago mo. Akin na. Huwag mo akong sinungaling. Naku, nagsisinungaling ka talaga.
Binigay ko na nga po lahat!
Alam mo ikaw, yung ugali mo na yan, ha? Akin na! Ano ba?
Binigay ko na nga po lahat, Chang!
Bilang ko tong yema. Bilang ko to. Bakit ito lang? Ha? Bakit? Ikaw napakaano mo talaga eh, no? Sinungaling ka. Ang bata-bata mo pa, magnanakaw ka na!
Binigay ko na po lahat, Chang!
Ha? Napakaano mo talaga? Ang tigas ng ulo mo!
Hindi ko na po kinupit!
Ano yan? Ikaw, pag sinabi kong ibigay mo sa akin lahat, ibigay mo sa akin lahat. Naintindihan mo? Ha? Naintindihan mo?
Opo!
Ha? Oh, nasa na?
Opo!
Asa na? Asa na? Ikaw, ang tigas ng ulo mo, nakikinig, ha?
Binigay ko na nga po lahat!
Ha? Teka lang ho!
Nasasaktan yung bata!
Eh, pakialam mo, pamangkin ko yan.
Narinig ko ho lahat. Bakit naman ho ganito yung trato niyo sa pamangkin niyo? Gusto na lang naman pumasok na may baon na. Gusto ng bata mag-aral. Bakit niyo pinagkakait?
Uulitin ko, pamangkin ko yan. Kaya wala kang pakialam kung anong gusto kong gawin dyan. Ano nga yan?
Eh, ay, alam niyo ho, ano ho ba?
Akin na!
Alam ba ba pwede kitang i-report sa otoridad? Bawal ho yung ginagawa niyo. Hindi niyo ho dapat pinagtatrabaho ang mga bata.
Alam mo, ang dami mong kuda eh.
Sige, sa pahong lapit niyo sa kanya. Tatawag ako ng pulis.
Ikaw ha, siguraduhin mo lang na mauubos yung binebenta mo ha. Ang dami mong kuda.
Okay ka lang ba? Ano umiyak?
Akalain mo nga naman, may tinatago rin palang kabaitan ang babaeng to.